Kahulugan ng gamot sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga gamot ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na gumaling o maaaring sumagisag ng pangangailangan para sa pagbabago sa iyong buhay. Ang mga ito ay maaaring isang manifestasyon ng iyong subconscious mind na nakikipagbuno sa mga alalahanin sa kalusugan, o posibleng isang salamin ng iyong mga damdamin at mga iniisip patungo sa iyong pangkalahatang kagalingan. Sa artikulong ito, susuriin namin ang kamanghamanghang larangan ng mga panaginip tungkol sa medisina na naglalayong alisan ng takip ang kanilang mas malalim na kahulugan at interpretasyon na nagbibigay ng pagmumuni-muni at pag-unawa sa kung ano ang maaaring aktwal na kahulugan ng mga panaginip na ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga gamot? Sa pangkalahatan, ang mga gamot ay maaaring magmungkahi ng iyong pangangailangan para sa pagpapagaling at ginhawa sa mga aspeto ng iyong buhay. Ang mga gamot sa panaginip ay madalas na sumisimbolo ng pangangailangan para sa panloob na pag-aayos o atensyon sa personal na kalusugan at kagalingan. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng mga solusyon sa ilang mga isyu o hamon na kasalukuyan mong kinakaharap sa iyong buhay. Ito ay maaaring pisikal, emosyonal o mental na pagpapagaling. Maaari rin itong mangahulugan na sumasailalim ka sa isang proseso ng pagbabago. Sinusubukang alisin ang mga nakakalason na elemento mula sa iyong buhay upang matiyak ang isang malusog na pag-iral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng gamot. Ang panaginip ng taong nagbibigay sa iyo ng gamot ay maaaring magmungkahi ng pagpapagaling at suporta sa iyong paggising. Maaaring ipahiwatig nito na dumaranas ka ng isang mahirap na panahon at nangangailangan ng tulong at pangangalaga mula sa iba. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag na kinikilala mo ang pangangailangan para sa tulong at bukas sa pagtanggap nito. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang pag-asa sa panlabas na tulong o ang pangangailangan upang maibsan ang isang napakalaki o nakababahalang sitwasyon. Ang gamot sa panaginip ay nangangahulugang pagpapanumbalik at pagiging nasa positibong landas patungo sa pagbawi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng gamot. Ang panaginip na makakita ng gamot ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng pagpapagaling o pagbabagong lakas sa iyong paggising. Ito ay maaaring pisikal, mental, emosyonal o maging espiritual na pagpapagaling. Ang nakakita ng gamot sa isang panaginip ay maaari ring magpahiwatig na may problema o issue na sinusubukan mong lutasin o pagtagumpayan. Bukod pa rito, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong mag-ingat na isaalang-alang ang mga desisyong pangkalusugan na iyong gagawin, na nagmumungkahi ng isang paraan ng pag-iwas sa halip na maghintay para sa mga isyu sa kalusugan na maging malala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ka ng gamot sa isang tao. Kapag nanaginip kang magbigay ng gamot sa isang tao, ito ay nagpapahiwatig ng iyong likas na pagnanais na gumaling at tumulong sa iba sa oras ng kanilang pangangailangan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang salamin ng iyong empatya, pakikiramay at pagmamalasakit sa iba, na nagpapahiwatig ng iyong hindi malay na dinadala ang iyong mga aspeto ng pag-aalaga sa harap. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pagnanais na ayusin ang isang problemang sitwasyon o ayusin ang isang relasyon sa iyong totoong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang nakapagpapatibay na tanda para sa iyo na mag-alok ng tulong o suporta sa mga maaaring makinabang mula dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggap ng gamot. Ang panaginip tungkol sa pagtanggap ng gamot ay maaaring sumagisag na ikaw ay receptive sa pagpapagaling, paglago o personal na pagpapabuti. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay handa o handang tumanggap ng tulong, payo o mga pananaw mula sa iba. Maaari din ito magpahiwatig ng isang transitional o transformational phase kung saan ikaw ay bukas sa mga positibong impluwensya na tumutulong sa iyong personal na pag-unlad o pagtagumpayan ang mga paghihirap. Sa mas malalim na antas, ang pagtanggap ng gamot sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na kinikilala mo ang pangangailangan para sa pagpapabuti ng sarili o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bote ng gamot. Ang panaginip ng isang bote ng gamot ay maaaring kumakatawan sa isang tool o paraan para sa pagpapagaling, pagbawi o pagpapabuti sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na ang solusyon o remedyo para sa isang problema o issue ay abot kamay mo.
Depende sa estado ng bote ng gamot, puno man ito, walang laman o basag, maaaring ito ay kumakatawan sa kasaganahan, kakulangan o mga hadlang sa iyong landas patungo sa pagbawi o pagpapabuti. Maaari rin itong sumagisag ng pangangailangan para sa kontrol, pagsukat o pangangalaga sa kung paano mo pinangangasiwaan ang iyong paraan ng lunas o solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiinom ng gamot. Ang panaginip na umiinom ng gamot ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa proseso ng paggaling, paggaling o pagpapabuti ng sarili. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagsasagawa ng mga hakbang upang itama o malunasan ang isang negatibong sitwasyon o aspeto sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang personal na pagsisikap upang mapagtagumpayan ang isang problema, balakid o hamon. Sa isang mas malalim na antas, maaari itong magpahiwatig ng isang yugto ng personal na pag-unlad, pagbabago o pagbabago, kung saan ikaw ay yumakap at aktibong nagtatrabaho sa pagtagumpayan ng iyong mga kahinaan o pagkukulang. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga gamot ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagpapagaling, isang pangangailangan para sa pagbabago o isang pagmumuni-muni ng iyong mga iniisip at emosyon patungo sa iyong pangkalahatang kagalingan. Ipinapahiwatig din ng mga ito ang pangangailangan para sa panloob na pagkukumpuni o atensyon sa personal na kalusugan at kagalingan, o isang pagnanais na makahanap ng mga solusyon sa mga hamon sa iyong buhay.